Hi guys! For today's video, chot. So yan, titikman natin ang aming handa ngayong piyesta. So yan, let's... So yan ang aming handa. Try muna natin. Kuha muna tayong tinidor. Yan to. Tinidor. <laughs> Tingnan natin to. Yan. Mukhang mali. <laughs> How? Sapa, sapa, sapa. Tikman natin ng may ano. Ang tawag dito, mais. <laughs> Ayaw niyang magpakuha. Yan. Tikman na natin. So, ito naman ating ube. Actually, di talaga ako nakain ng ube, pero titikman ko. Ay, okay. <laughs> So, yan. Next, yung ulam. Ito yung gusto kong tikman. Um, kuha tayong ano. Hindi pwede. Yan, tinidor. Ito. Kasi hindi ako nakain ng taba eh, kaya ito na lang. Yan. Yan. Eat na. Hmm. Up. Next. Wala muna tayong wipes. Ang lansa niya kasi. So, yan. Ayan naman. Okay, ngayon ko lang ito matitikman. Pero parang ayoko pa rin. Maliit na, ano, mais. <laughs> Tikman natin siya. Dito lang pala tayo sa gilid. Yan. So, yan. Tikman na natin. <laughs> Ang lang. Ang masarap naman. Pero parang hindi ko talaga hilig yung maliit na maliit na mais. <laughs> Next naman. Ito naman. Ito na lang. Bawal kasi ako masyado sa manok. Ay, sa baboy. Yan. So, ito. Tikman na natin yon.
Ang sarap! <laughs> So next, duguan. Este dinuguan. Ay, binuksan ko na siya. Ito na lang. Mukhang parang ayaw ko din ito. Sarap din. Ta- so baka nagtataka kayo kung bakit may ketchup at toyo dito. May manok dyan, nasa loob pa, hindi pa lang nilalabas. Nalabsa, lalabas. Meron nang hinanda dyan kanina, pero oo, boss. Kaya mamaya magdadagdag ulit kami dyan. Pag yung iba bisita ay pumunta na. At yan ang suman. Tikman na din natin. Suman. May suman talaga kasi ka- kada piyesta dito. <gasps> Ayan na! Ang sarap! Mm! Ang sarap niya talaga. Wait lang ah. <laughs> Papunta yung iba pa naming handa. Yan. Ito is yung ano, dinuguan. At ito naman yung kanina, yan. Tapos ito. Meron pa sa rep. Kasi di lang namin nalabas. So, yan. Chicken. Yan. Di na ako titikim dahil nakatikim na ako niyan kaninang chicken with sauce. Ay, naku, ang kalat naman talaga. So, tingnan natin ang laman ng aming ref. So, yan. Punong-puno ng gelatin. Tsaka yun yung nasa baon na ulam. Water. Uy! Walang laman ang freezer. Nakuha na pala yung manok. Pero may ano. So, tikman naman natin yung tubig. Ito masarap. Ito talaga yung tamang-tama sa lahat. Kasi ito yung nakakapawi ng uhaw, ng kung anong-anong nasa tiyan nyo, nagpapababa, ganun. Mas, baka magtaka kayo, sabihin nyo, ate, piyesta lang naman, ba't nakaganto ka? Siyempre, mamaya pupunta kami peryahan. Alam nyo na, may makitang gwapo, single si ate. Uy! Joke lang. So, yan guys, diyan nagtatapos. Nga pala wala yung aking little twin, kaya ako lang mag-isa. Okay, yun lang. Bye-bye! Ano, see you to next vlog vlog.